Balik na naman po ang NerieBoy TV. Ngayon po ay magluluto po tayo ng tahong na pinasarap. Tahong na may manok. Ito po ang mga sangkap ng aking gagamitin sa pagluto ng tahong na pinasarap. Ito na po, papakita ko na po. Manok at tahong. At meron po din tayong siling, 4 na pirasong pansigang. Meron pong luya at Knorr Cube chicken. At meron pong sibuyas. At meron pong sayote at mantika. At yan po ang nagpapasarap sa tahong, ang malunggay. Sige po, umpisahan na natin ang pagluluto. Lagyan na po natin ang mantika. Lagyan na natin ang luya. Lagyan na sibuyas. Lagyan na natin ang manok. Lagyan natin ang asin. Knorr Cube chicken. Lagyan natin siya. Sasangkutsahin muna natin po para masarap ang tinolang manok. Takpan natin. Yan, malapit na siya maluto, mga kaibigan. Nagmamantika na. Ganyan po ako nagluluto ng tinolang manok na may tahong. Kailangan sinasangkutsa ko po muna para masarap, para wala pong lansa ang manok. Mantika na po mga kaibigan. Ilalagay na po natin ang sayote. Ayan na po ang sariwang-sariwang sayote. Ang sayote. Ilagay na po natin ang sili. Siling pansigang para mas masarap. Pa natin mga kaibigan para siya ay maluto. Yan. Natin mga kaibigan. Ayan, nagmamantika na po. Napakasarap po yan mga kaibigan. Nagmamantika na. Ngayon ay ilalagay naman natin ang tahong. Ito po, ang tahong. Ayan. Ayan po ang tahong. Takpan po natin ang tahong. Buksan na natin ang tahong. Ayan. Malapit na po siya maluto. Sangkutsado na po siya. Yan po ang masarap na tahong. Lagyan na po natin ng tubig. Yan po. Yan na po ang tubig. Busin po natin yan para maraming tubig. Yan. Takpan po natin muna hanggang siya ay kumulo.
Yan. Yan, kumukulo na po mga kaibigan. Ilalagay na natin ang pampahaba ng buhay, ang malunggay. Ayan po. Ang malunggay. Tahong na pinasarap. Ito rin po ang nagpapasarap sa tahong. Dapat po lagyan natin ng kaunting sugar para po sumarap ang tahong. Napakasarap po niyan. Yan po ang pinasarap na tahong. Natin kung gaano po kasarap ang tahong na pinasarap. Ang sarap. Okay na okay. Di maalat, di matabang. Na po, luto na po ang tahong na special na tahong. At tikman na po natin kung gaano po kasarap. Napakasarap po talaga nito. Sabaw pa lang, ulam na. Napakasarap po. Saka lambot ng manok. Ayan. Oh, lambot ng manok, oh. Napakasarap po. Sarap. Ito po ang special na tahong. Napakasarap po. At kung nagustuhan nyo ang aking vlog, ano pang hinihintay nyo? Mag-subscribe na kayo sa NerieBoy TV. At pindutin na rin po ninyo ang notification bell para updated po kayo sa mga bago kong videos. Sige po, maraming maraming salamat po mga kaibigan at hanggang sa muli, mabuhay kayong lahat. Thank you.